Magandang araw! Ngayong araw nga ay samahan nyo kami ni Mami Sara sa gagawin namin costume. Gagawan kasi namin ng costume si Kuya Luke at si Ate Samara. Ngayon kasi ay buwan ng Hulyo at ipinagdiriwang natin ang Nutrition Month. Isang paalala na ang kalusugan ay dapat natin pahalagahan. Hindi lang ito patungkol sa pagkain ng sapat, kundi patungkol din sa pagkain ng tama. Kaya ngayon, eto at gumagawa kami ni Mami Sara ng costume ni Ate Samara at ni Luke. Paparada nga rin pala sila kaya kailangan nila ng costume, artificial man o tunay na gulay. Pagandahan daw ito. Kaya naman hiningi na lang namin yung sako ng kapitbahay. Ang ginamit nga pala namin sa harapan ay sako ng buko pandan at sa likod naman ay punda ng aming unan. Kinakailangan kasi na sa ganitong paraan ay maging malikhain tayo. Dito nga ay pininturahan na ni Mami Sara yung isusuot ni Ate Samara, habang ang dalawa naman ay manghang-mangha sa ginagawa ng mami nila.
Gagawin ako susuot ni Mami.
Ang ilalagay naman nila sa kanilang ulo ay prutas. Ito nga pala ay pinahiram naman sa amin ng isa nating mabuting kaibigan na nagbebenta rin ng prutas sa tapat ng daycare center. Maraming salamat po, Sir Patrick Pascual. Ito nga ay natapos na ni Mami Sara na pinturahan yung costume ni Samara. Kaya naman binilad muna namin ito sa labas para matuyo. Habang hinihintay nga namin itong matuyo ay nilabas ni Mami Sara yung mga prutas at gulay na laruan ng dalawa. Dahil ito yung ididikit namin sa mga costume nila. Ito nga pala yung damit ni Luke na kasya pa naman sa kanya. Kaya ito na lang din yung gagamitin namin para hindi na bumili pa. Kinuha ko na rin yung mga tsinelas nila na hindi na ginagamit. Kaysa itapon, ito na lang yung ginamit namin para mapakinabangan pa. Kinulayan ko na nga rin pala ng green para maging kulay-gulay na rin. At yung balanggot na pangtrabaho ay ginupit-gupit ko na rin. Magagamit din kasi namin ito para sa costume ni Samara. Ito kasi yung kukumpleto para gumanda yung costume na isusuot niya. At mamaya nga ay makikita ninyo kung bakit mas maganda na mayroon ito. Maya-maya ay kinulayan ko na din ng green para magmukhang fresh ang prutas at gulay na ididikit namin. Dito nga ay isa-isa na namin dinikit yung mga gulay. Medyo nagmamadali na nga rin kami ni Mami Sara dahil hapon na. At excited na rin kaming makita kung babagay nga ba kay Samara itong D I Y na costume niya. Fast forward, eto na nga at tinawag na namin si Samara para ipasukat sa kanya yung costume niya. Ito nga po pala yung purpose ng balanggot kanina, para mas lalong pagandahin yung costume ni Samara. Dito nga ay makikitang kahit si Samara ay masayang masaya sa suot niya. Kaya siguradong bukas ay nakakondisyon siya na ipaparada. Kaya lang napansin namin ni Mami Sara na parang hindi makapaglakad ng maayos si Samara at parang nabibigatan siya sa nakapatong sa ulo niya. Kaya dito ay pinagpractice nga namin siya dahil bukas ay malayo-layo din ang lalakarin nila.
O, lakad! Lakad dito, lakad! Bakit?
Medyo nabibigatan nga si Samara. Kaya maya ay pinatry uli namin.
Practice, lakad!
Uh, uh. Dito nga ay napansin naming nahirapan talaga siyang balansehin yung nasa ulo niya. Kaya naisipan namin ni Mami Sara na gumawa na lang ng iba. At para hindi naman sayang yung mga prutas na nasa ulo niya, ay pinahawakan na lang namin sa kanya habang naglalakad siya. At para ipakita ang kinalabasan ng costume ni Samara, eto at bigyan natin ng magandang entrance.
Bigla nga may sumingit at hinahanap niya yung isang damit. Nakita kasi ni Luke na nakabihis yung ate niya. Gusto niya na dalawa daw silang magtatry ng costume nila. Kaya binihisan na din siya agad ni Mami Sara. At eto na nga pala yung kinalabasan ng costume nila. Fast forward, kinabukasan, sasama daw si Mama at si Papa para manood ng parade ng dalawa. Gusto daw kasi nilang makita yung mga apo nila na naglalakad at suot ang mga costume nila. Pagdating namin sa lugar kung saan mag-i-start ang parada ay nandun na yung mga classmate nila sa Mara. Talaga namang pinaghandaan ng mga nanay ang suot ng kanilang mga anak. May mga nakasuot ng mga tunay na gulay at may mga nakasuot din ng mga artificial na gulay. Ganun pa man, artificial man o mga tunay na gulay ang suot ng mga bata sa parade, isang bagay ang hindi maikakaila, ang effort ng bawat magulang na naglaan ng oras, pagod at pagmamahal para lang mapaganda ang suot ng kanilang mga anak. Ngayong buwan ng nutrisyon, naranasan ng mga bata ang maglakad, mainitan, pagpawisan at mapagod. Laro man ito para sa mga bata, subalit sa likod nito ay may napakalaking aral na ang kalusugan ay hindi lang patungkol sa pagkain ng tama at pagkain ng gulay. Ito ay patungkol din sa pagkilos ng ating katawan. Dahil sa bawat pagkain ng tama, sa bawat pagkilos ng ating katawan ay nagsisimula ang paghubog ng mas malakas na pangangatawan, mas aktibo at disiplinadong kaisipan at mas malusog na kinabukasan. Sa panahon natin ngayon, karamihan ng mga bata ay makikita nating madalas nakaupo, walang physical activities at kaharap ang gadget buong araw. Kaya ang parada at paglalakad nila kanina ay isa ding paalala na hindi lang teknolohiya dapat ang gumagana, kundi gumagana din ang ating mga katawan. Sabi nga ng mga matatanda, pag ang katawan ay galaw ng galaw, ang puso ay tumitibay, ang isipan ay tumatalas, at ang pag-uugali ay mahuhubog sa sipag at pagtatiyaga. Dito nga ay magpe-perform na sila Ate Samara at may mga letra na ibinigay sa kanila si Ma'am Vicky na dapat ay memorize nila.
Letter N.
Bigla nga napatakbo si Mami Sara. Nahulog kasi yung bawang sa damit ni Samara.
N. Narito kami, ang munting mag-aaral. U. Tumulat, tumutulong sa paglipas ng panahon. V. Tulong na gulay at prutas ang aming nakain. R. Okra, okra, patola, paglaki hangin.
Pagdating nga sa letter I, ay na-stop sandali. Yung kasunod na letra kasi ay nahiya nang pumunta sa harapan. Siguro ay medyo napagod na rin sila. Pero ganun pa man, saludo kay Mami. Dahil ayaw man ni Baby, to the rescue pa rin si Mami.
Ay, iwasan ang pagkain ng chichirya.
Yan ang Mami. Buti na lang talaga nakapag-review ang Mami.
A. Lawa, Aisa, Antaina, Tama, Antoba, One, gawin natin na kalusugan utang namin tunay. At, at,
Fast forward na nga ulit. Pagkatapos nga mag-perform ng mga bata na hawak ni Ma'am Vicky, ay nagpakitang gilas din sa pagsayaw ang mga estudyante ni Ma'am Edeline. At pagkatapos nga ng performance nilang lahat, ito na ang hinihintay ng mga mami, ang pagpili ng pinakamagandang costume para sa Nutrition Month ngayong twenty twenty-five. Kagandahan nga pala ito ng costume, kaya naman excited na rin ng mga mamis na talaga namang nag-effort para sa costume ng kanilang anak. Maya-maya ay biglang sinabi na hindi daw kasali sa pamimilian ng mga nakasuot ng artificial na gulay. At ang mga kasali nga lang daw ay ang mga nakasuot ng tunay na gulay. Pero ganun pa man, hindi man isinali yung mga bata na nakasuot ng artificial na gulay, pero ang mahalaga ay ang puso at partisipasyon ng bawat isa. Lalo na ang mga magulang na nagsumikap upang maging bahagi ang kanilang anak para sa araw na ito. Kaya hindi man napili ang mga nakasuot ng artificial na gulay, sana'y huwag natin kalimutan na ang tunay na tagumpay ay hindi lang dahil sa matatanggap nating premyo, kundi sa kaalaman at mensaheng ating natutunan na ang nutrisyon ay hindi lang sa kasuotan, kundi sa araw-araw na pagpili ng mga masustansyang pagkain, malinis na kapaligiran at aktibong pamumuhay. At sa kabila ng lahat, isang bagay din ang ating pinasasalamatan. Yun ay ang pagmamahal ng ating barangay, na ang bawat bata ay pinapahalagahan. Lahat ay binigyan ng bitamina bilang paalala na sa mata ng bayan, ang bawat bata ay mahalaga. Sa huli, ang ating layunin ay hindi lang kompetisyon, kundi edukasyon at pagkakaisa. Kaya maraming salamat sa mga batang ito at lalong higit sa mga magulang na nagsakripisyo at sa barangay na nagpadama ng pagmamahal para sa kalusugan ng bawat bata. Kung nakaabot ka nga po pala hanggang sa dulo ng video na ito, huwag mo naman sanang kalimutang magbigay ng komento. Muli, ito po si DodoykotoTV. Like, share, and follow naman po. Maraming salamat at mag-ingat po tayong lahat.